Ito yun mga eksaktong dahilan kung bakit tumataas ang uric acid ng isang tao. Number 1, pagkain ng mataas sa purines. Ang mga pagkaing mayaman sa purines tulad ng beef, salmon, dilis, hipon at alimasag at ilang klase ng beans tulad ng munggo ay dapat bawasan dahil ang purines kapag naproseso ng ating katawan ay nagiging uric acid. Subukan kumain ng mas maraming gulay at prutas at piliin ang mga pagkaing mababa sa purines para maiwasan ang pagtaas ng uric acid. Pero, teka, alam nyo ba na may isang popular na inumin na nakakapagpataas din ng uric acid? Alamin natin sa susunod na video. Number 2, paglaklak ng mga inuming ito. Ang mga inuming may mataas na alcohol content tulad ng beer ay nakapagpapataas ng uric acid. Makakabuti kung lilimitahan o iiwasan ang pag-inom ng alak. Pero alam nyo ba, may isang pang-araw-araw na gawain na hindi natin namamalayan na may malaking epekto rin pala sa uric acid levels? Huwag palampasin ang exciting revelation sa susunod na bahagi. Number 3, hindi mo nagagawa ang iyong New Year's resolution. Kapag mas mabigat sa normal ang timbang, mas malaki ang chance na magkaroon ng mataas na uric acid. Para maiwasan ito, panatilihing active ang katawan sa pamamagitan ng regular na exercise at kumain ng balanced diet. Pero mayroon pang isang bagay na related sa ating katawan na maaaring magdulot ng mataas na uric acid. Ano kaya ito? Stay tuned para malaman. Number 4, isa din sa dahilan ng pagtaas ng uric acid ay ang ating pamilya. Hindi natin kontrolado ang genetics, kaya kung may history sa ating pamilya ng mataas na uric acid, posibleng magkaroon ka rin. Regular na check-up ang kailangan para ma-monitor ang levels at makapag-adjust sa diet at lifestyle. Pero alam nyo ba na mayroon ding isang simpleng bagay na madalas nating nakakaligtaan na maaaring magpataas ng uric acid? Alamin sa next point! Number 5, hindi ka mahilig uminom ng tubig. Kapag hindi sapat ang iniinom na tubig, hindi maayos na mailalabas ang uric acid sa katawan. Mahalaga ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Pero aside dito, may mga gamot din pala na maaaring magpataas ng uric acid. Ano-ano kaya ang mga yon? Abangan sa susunod. Number 6, mga gamot. May mga gamot tulad ng diuretics o water pills at mga gamot para sa high blood pressure na maaaring magpataas ng uric acid. Magpakonsulta sa doktor kung umiinom ka ng mga ganitong gamot. Baka may mga alternatibong gamot na pwede sa'yo na hindi nagpapataas ng uric acid levels. Pero may isa pang health condition na closely linked sa mataas na uric acid. Ano kaya ito? Huwag palampasin ang ating next discussion. Number 7, mga sakit na nagdudulot ng pagtaas ng uric acid. Ang pagkakaroon ng high blood pressure, diabetes at problema sa kidneys ay maaaring magpataas ng uric acid. Importanteng magkaroon ng regular na pag-monitor at tamang pag-manage ng mga kondisyong ito. Pero alam nyo ba na may certain types ng pagkain na maaaring mag-contribute din sa pagtaas ng uric acid? Alamin natin yan sa susunod na video.
Number 8, mahilig sa matatamis. Ang sobrang pagkonsumo ng mga pagkain o inumin na mataas sa fructose tulad ng ilang processed foods at matatamis na inumin gaya ng milk tea ay maaaring magpataas din ng uric acid. Bawasan ang pagkonsumo nito at piliin ang natural na prutas. Pero may isang lifestyle change na effective pala sa pagkontrol ng uric acid. Excited na ba kayo malaman? Yun ang pag-uusapan natin sa next episode. Number 9, prolonged fasting or rapid weight loss. Alam mo ba, ang matagal na hindi kumakain o nagpapagutom at mabilis na bumababa ang timbang ay nagdudulot ng pagtaas ng uric acid. Sundin ang healthy at gradual na paraan ng pagbabawas ng timbang. At yan ang ilan sa mga pangunahing dahilan kung bakit tumataas ang uric acid levels. Pero teka, bago kayo umalis, may tanong ako sa inyo. Ano sa tingin nyo ang pinakamahirap na part sa pag-maintain ng mababang uric acid levels? May mga personal tips ba kayo o karanasan na gusto nyong i-share? I-comment nyo sa baba.